So dahil mag-change weather na dito sa Saudi, ito na ang naging result. Dalawang araw na sunod-sunod yung ulan, pero alikabok pa rin yung bumabagsak. Yan, namumuti-puti tuloy yung dahon ng aking sili. Kahit dito sa kamatis ko, yan, namumula-mula na. Sa sunod na araw, pipitasin ko na yan.
Wow.
At saka ito, malapit na rin. So yung isa sira, hindi na nga lumaki, nasira pa. But okay lang yan, kasi kasama sa buhay yan eh. Yan oh. Kaya ang gagawin ko ngayon, sprayhan ko siya para matanggal yung alikabok. Dahil pagka hindi ko natatanggal yung alikabok, ito yung nagiging result. Oh. Namamatay yung dahon. Akala ko nga hindi na mabubuhay yun pala. Gawa lang ng alikabok, kaya kailangan linisan talaga, sprayhan. So itong laki oh. Mashallah.
Yes!
So itong mga binhi na to, galing din lang sa bunga. Hindi na ako bumili ng mga seeds kagaya sa previous video ko. Na hindi na nga ako bumili ng mga seeds para pantanim kasi pangkonsumo lang naman yung purpose.
Wow.
Kaya ang gagawin ko ngayon, hmm, yung alugbati ko, naninilaw na rin, hindi ko alam. Pero naglagay na ako ng compost. Ayan o, sprayhan ko na lang siya para dumikit na siya sa lupa. Maging yung kalabasa ko. Bakit hindi ka pa nagbubunga? Puro ka lang bulaklak. Ayan yung mga bulaklak ko. Ilang beses na namulaklak. So baka hindi pa nga napapanahon. Ito naman, kumikikig. So ito yung sprayer ko. So ang gagawin ko lang, sprayhan ko lang siya na matanggal yung mga alikabok dito sa dahon para nang sa ganon hindi siya mamamatay. Kasi nasisira siya yo, kung mapapansin nyo. Sira yung mga dahon gawa ng alikabok. Tapos mainitan pa, ha, wala na. Sirang-sira na talaga. So ito na yung resulta ng mga dahon after ko na sprayan. Actually sira talaga. Uh, parang may, anong tawag nila sa kwan na yan? Sa insekto na yan na naninira ng dahon. Kaya ang gagawin ko, manood muna ako sa University of Y T at saka F B kung paano makwanto, ma-cure yung mga dahon ng kamatis ko at saka yung ibang dahon. Ito na yung sili ko. Ulitin ko na lang ulit bukas kasi hindi talaga kaya ng isang sprayhan lang para mawala yung mga alikabok. O, diba? Okay, hanggang dito na lang. Bye!